Gusto kong i-share sa inyo, mga ka-verks, yung isa sa mga extra income natin. At kung hindi nyo pa na-try, pwede nyo subukan ito, baka makatulong sa inyo. Malaking tulong ito dahil sa loob lang ng isang linggo ay ganito na ang kinikita ko. Wala kang alalahanin dito dahil hindi ka maglalabas ng pera kahit piso. Ngayon ay ipapakita ko ang aktual na pag-withdraw dito, mga ka-verks. At siya nga pala, yung withdrawal po natin ay direct po sa GCash, mga ka-verks. Sobrang napakadali lang ng proseso dito dahil isang minuto lang ay nasa GCash account mo na ito. Ang gagawin nyo lang is enter nyo lang yung GCash number nyo at yung totoong pangalan nyo na nakaregister doon sa GCash at itap nyo ang withdraw. Pagkatapos noon ay magantay ka lang ng ilang minuto at papasok na yan automatic sa GCash account mo. At kung makikita nyo, ilang minuto lang natanggap ko na yung confirmation galing sa GCash at i-check natin dito sa mismong account natin dito sa GCash. At yun, mga ka-verks, nakikita natin yung 14,000 na na-withdraw natin mula kay TikTok affiliate. So kung gusto niyo ng ganito, comment lang kayo sa baba at gagawa ako ng video tutorial para sa inyo. Maraming salamat po.